Good morning po, Usec. Ah, Usec, nitong weekend, mayroon pong mga Filipinos na nakulong sa Qatar dahil daw po doon sa ginawang kilos protesta in support kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano po ang tulong na maipagkakaloob ng gobyerno kung meron man? Anong plano para sila po ay matulungan na ah, ma-resolve itong kanilang kinakaharap na kaso doon ngayon?
Nung araw po na ito ay napabalita, agad-agaran po ang embahada natin po ay tumulong po agad. Nagpadala po ng labor, labor attaché, isa din pong lawyer para po uh, malaman at uh, ma- mapaglaban ang kanilang mga karapatan. At uh, maliban po dyan ay kung ano pa po ang maaari natin ibigay na tulong, let's say mga care packages, na uh, uh, sa abot makakaya ng ating pamahalaan, ibibigay po natin sa ating uh, kababayan sa nasabing, sa, sa nasabing bansa.
So hindi naman po sila pababayaan doon na makulong, ma'am.
Ay, hindi po. Ay, hindi po. Uh, obligasyon pa rin po ng ating uh, pamahalaan, ng ating na, ng administrasyon, ang mga Pilipino, ano man po ang kulay nila. Wala po tayong sinisino, wala po tayong discrimination patungkol po dyan. Basta po kapwa Pilipino, tutulungan po yan ng administrasyon.
Opo. Follow up lang, ma'am, yung ibang mga Filipinos na nagrarally pa rin ah, para dito kay ah, dating Pangulong Rodrigo Duterte, katulad po sa Davao nung kanyang birthday, marami pong nagtipon-tipon sa ibang lugar sa bansa. Ano po ang nakikita nyo rito? Marami pa rin yung mga sumusuporta sa kanya sa dami ng mga umattend. Eh, ah, I'm sure nakita rin po ito ni Presidente. Ano po ang take niya dito sa ganitong mga sitwasyon?
Kung nag-celebrate po sila ng birthday po ni dating Pangulong Duterte, eh, hindi naman po natin mapipigilan yan. Kung maraming sumusuporta sa dating Pangulong Duterte, karapatan po nila yon. Hindi po natin to pipigilan.